Naniniwala ang mga tao na ang ilang mga hayop ay gumaganap ng mahalagang papel ng feng shui sa pagdadala ng good luck at fortune sa bawat isa kung ito ay mailalapat ng tama. Ang feng shui ng mga hayop ay dapat nakalagay sa kaukulang bahagi sa iyong bahay para sa maraming hangarin na gusto mong akitin sa buhay. Kaya naman sa videong ito ay ipapakita lang natin ang mga earthly animals at hindi ang mga makalangit gaya ng Pixiu, Dragon and Phoenix at iba pa. Kaya naman simulan na natin. Number 1. Crane. Kilala ang crane bilang simbolo ng mahabang buhay at karunungan. Kaya naniniwala ang mga tao na ang paglalagay ng isa sa sektor ng kalusugan sa silangan ay makatutulong upang hikayatin ang mabuting kalusugan at maprotektahan ka laban sa sakit. Number 2. Deer. Deer sa salitang Chino ay isang salita na tunog phonetically tulad ng look na nangangahulugang kayamanan at kasaganaan. Ito rin ay isang sagisag ng kahabaan ng buhay, kaya ang paglalagay ng simbolo na ito sa sektor ng kalusugan sa silangan ay hinihikayat din nito ang mabuting kalusugan. Number 3. Elephant. Sa maraming mga bansang Asyano o kultura, ang isang elepante ay itinuturing bilang isang mapang-akit na sagradong simbolo na maaari mong i-display sa iyong tahanan upang kumatawan ng magandang kapalaran, good luck, pagkamayabong, kahabaan ng buhay, karunungan, lakas, tagumpay at marami pang iba. Ang posisyon ng isa o higit pang mga elepante na nakaharap sa hilaga ay makatutulong upang makatulong sa pagsulong sa karera. Kung naghahanap ka upang makaakit ng isang bagong pag-ibig, ilagay ito sa timog kanluran. Ang isa pang simbolo ng hayop na swerte ay ang kabayo. Ang kabayo ay isa sa good luck at malakas na simbolo na kilala ng nakararami na magdadala ng katanyagan, pagkilala at tagumpay sa karera at negosyo. Kaya't ito ay isang perpektong pagpipilian para sa isang tanggapan. Maaari mong ilagay ang maswerteng simbolo na ito sa sektor ng katanyagan at pagkilala sa timog o sektor ng karera sa hilaga ng iyong tahanan o bahay. Mahusay na pumili ng isang galloping one na sumisimbolo sa pagsusumikap para sa tagumpay. Number 5. Mandarin Duck. Ito ay isang pangkaraniwang kasanayan na gumagamit ng isang pares ng Mandarin Duck bilang isang representasyon ng isang maligaya na kasal. Maaari silang matatagpuan sa sektor ng timog kanluran ng bahay o silid-tulugan upang mapahusay ang pagsasama ng kasal at pagmamahalan.
Unggoy. Ang unggoy bilang isang hayop ng Chinese zodiac ay kilala bilang isang simbolo ng pagkamalikhain at katalinuhan. Para sa produkto ng feng shui, madalas na inilalarawan ang pagsakay sa likod ng isang kabayo o elepante na sumisimbolo ng pagkakaroon ng promosyon at katanyagan. Kaya karaniwang inilalagay ito sa lugar sa sektor ng karera at katanyagan upang mapahusay ang lugar sa bahay. Number 7, kuneho. Ang kuneho ay pinaniniwalaan na makatutulong sa pagpapahusay ng iyong peach blossom na swerte para sa mga walang kapareha upang tanggapin ang iyong bagong pag-ibig sa iyong buhay. Kung ikaw ay kasalukuyang nasa isang relasyon, maaari itong magdala ng pakikipag-ugnayan at pag-aasawa. Rhinoceros. Ang mga asul na rhinoceros ay malawakang ginagamit na simbolo ng feng shui para sa proteksyon, para makaiwas sa pagnanakaw at aksidente. Ito rin ay madalas na ginagamit upang kontrahin ang lumilipad na bituin number 7, ang Robbery Star. Number 9, Rooster. Ang simbolo ng tandang na ito ay isang tanyag na lunas upang matanggal ang backstabber sa iyong tanggapan at pati na rin ang mga pagkagambala ng third party sa isang relasyon o kasal. Sheep o goat. Ang hayop na ito ay simbolo ng pakikiramay at pag-aalaga na closely knitted sa pagkakasundo ng pamilya. Kung hinihiling mo na maakit ang harmonious energy ng love, ilagay ang simbolo na ito sa timog kanluran na bahagi ng iyong bahay para pagbutihin ang relationship o di naman kaya ilagay ito sa kanluran para sa descendant luck. At ang panghuli ay ang tigre. Ang tigre ay isang simbolo ng katapangan at pamumuno na pinakaangkop na mailagay sa desk ng opisina, lalo na sa hilagang sektor. Hindi inirekomenda ito na mailagay sa bahay.
Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na.
So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. Life is worth living. Life is worth living.